Pero ganito kabastos itong dito sa Senado, tapos gaganon nila aming pastor, gonna take
Please, uh,
Your time, Attorney Torreon.
us down.
Yes, I know that, but, but that is improper.
Is part of the transcript of the Senate.
That is improper.
Pakinggan natin ang akusasyon. Kung hindi totoo ito, okay, may karapatan siya sabihin niya hindi totoo. Pero kung totoo ito, dapat lamang siyang managot sa batas. At dapat lamang gawin namin ang katungkulan namin. Alam kong binababoy ako, okay lang yun. Pero huwag babuyin ang bata nito. Hindi ba, Attorney Torreon?
Order, order lang po, order lang po.
May warrant. Oh, may warrant.
Sir, if I may.
Please, uh, please, uh, order, order. Please, uh, walang uh, personal na confrontation dito. Please address all your statements to the chairman. Secretary of uh, D I L G, uh, uh, to clarify about this uh, uh, reward money leading to, uh, for the information leading to the arrest of uh, Pastor Quiboloy. You have the floor, sir. Uh,
Maraming maraming salamat po, Senator Ronald De La Rosa, ang ating chairperson, kay Senator Robin Padilla, sa lahat po na nandito po ngayon. Um, Mister Chair, with the, your indulgence, can I make an opening statement, uh, Mister Chair?
yes, sir. Yes, go ahead. Go ahead, Senator Secretary.
Ikaklaro ko lang ho para sa lahat at maunawaan po natin ang issue po rito. Yung pong reward na sinasabi, ito po ay uh, inaalok, no? Hindi po ako nagsolicit nito. Never po ako nagsolicit, never ko po nahawakan ng pera. Gusto lang nilang tumulong at sila po ay nag-aalok ng pera sa mga magbibigay ng paraan upang mahuli si Pastor Quiboloy. Hanggang ngayon po, wala pa hong nabibigay ni singkong pera sa mga nahuli, maski na kay Canada. Tatanungin niyo po kung bakit. Siguro po natakot dahil nag-offer ng twenty million reward ang K O J C. No? On record po iyan, maski tanungin niyo po ang lahat. No? Inuulit ko, wala po akong natanggap, never ako nagsolicit po rito, at ito'y lamang pagtulong para mahuli si Pastor Quiboloy. Ngayon, sasariwain ko lang at uh, ano ba legalidad nitong pagbibigay na award. Alam niyo, ito'y parang pagtulong eh. In fact, may nakita akong isang clip na kung saan ang mismong, hindi ko po alam kung siya ay abogado ng Kingdom of Jesus Christ, no? Nakikita kong kasama po niya, na siya mismo nagsasabi ay ito'y legal dahil ginawa niya po. Baka pwedeng i-play ko po yung tape ni Attorney Topacio. Paki-play lang.
Para makatulong sa paghuli ng tao subject to the warrant.
Okay. So, iyan po ay isang insidente na kung saan mismo ang isang abogado na nakikita kong kasama ng Kingdom of Jesus Christ, siya mismo ang nagbibigay ng reward, no? Mismo sa gobyerno, ha? Mismo sa gobyerno. Siya po mismo yan. Ngayon, ayon nga sa batas, uh, ito'y klinaro ko na po. Ang tanong dito sa mga nakikinig natin, kasi narinig ko yung mga nag-aano kanina tungkol sa pulis eh. Sana naman sa mga kababayan natin, let us place the things in its proper narrative. Ilagay natin sa tama. Ano yung tama? Kami po ay ginagawa na namin ang trabaho namin. D I L G po ako, sinusupervise ko po ang kapulisan. Ang pulis po, nananahimik yan. Pero kailangan gawin nila ang trabaho nila, ang mag-serve ng warrant of arrest.
Ano ba sinaserve nila rito? Tatlong bagay po. Number one, ito po ay galing mismo sa Davao Court, Branch twelve at sa Pasig R T C Branch one five nine. Sa mga nakikinig po, kung ikaw ay magkakaso, kunyari kaming dalawa ni Attorney Bascuna, Abalos versus Bascuna. Maghihiring kami sa piskalya. At kung matalo si Bascuna, ang kalaban niya na ay ang people of the Philippines. Ang kalaban niya na ang mamamayan ng Pilipinas. Yun na po ang nangyari rito. Sa R T C, tapos na po ito, humantong na sa People of the Philippines versus Pastor Quiboloy at nag-issue ng warrant of arrest for child abuse. No? Ito ay ang uh, sexual na, uh, ito ay, uh, ay pag-aabuso sa mga bata, no, ng criminal case number R D C B O twenty-four dash zero one four three nine ng, ng Davao Branch. And another warrant for sexual abuse, no? Ito po ay sexual na pagsasamantala, no? Dito rin po sa Davao. At sumunod ay ang Pasig R T C. Nag-issue na rin ng warrant of arrest for trafficking in persons, no? Ito yung qualified trafficking under section four and six, anti-trafficking. No bail po ito, no? No bail po ito. Matindi ito. At bukod dito sa mga warrant na ito, I would also like to point out, meron din itong sa Amerika, may kaso rin ito. Conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, and coercion. Pakikipagsabwatan upang isagawa ang sex trafficking sa pamamagitan ng pwersa, panloloko, pamimilit, pati na rin ang money laundering. No? Pero lahat po ito ay alleged. Hindi ko sinasabing guilty si Pastor Quiboloy. Hindi po. No? He is deemed to be innocent until his guilt is proven. That is why may proseso tayo rito. Hinahanap siya ngayon para siya ay tumayo sa hukuman at sagutin ang mga akusasyon na ito. Yun lang po ito. At hindi lamang yun, Mister Chairperson. Meron din tayo ngayon na Senate warrant dito mismo sa Senado na inisyu noong March nineteen, twenty twenty-four ni Senator Risa, ang Committee on uh, uh, Women and Gender Equality. No? Ito po'y dahil yata sa kanyang, para dumalo siya sa mga hearing po rito. So tatlo po ito. Sino magsaserve nito? Ang Senado and again, ang kapulisan. Hindi ko ho kilala si Pastor Quiboloy. Ginagalang ko ang kanyang reliyon, ang kanyang pagkatao. Pero sana maunawaan po ninyo, trabaho namin ito. Tandaan natin na ang basihan ng demokrasya ay ang hustisya at ang basihan, basihan ng hustisya ay ang batas. At yan ang pinapatupad namin. Kung hindi namin gagawin yan, babagsak ang buong bansa kung tatalikod na lang kami rito. Ngayon, ang tanong dito, bakit namin siya kailangang hanapin? Kasi seryoso. These are very serious allegations ang demanda niya. Hayaan kong basahin ko dito ang mismo yung testimony ng isang nagreklamo. Ang pangalan niya ay alias Amanda. Babasahin ko lang po, si alias Amanda ay humarap sa Senado sa kanyang testimony noong Enero twenty-three, twenty twenty-four. At ito po ang sinabi niya. Siya ay isang inosenteng seventeen years old na taong gulang na dalaga, isa sa kanyang mga tagasunod at estudyante sa K O J C na Jose Maria College. Ito po sinabi niya.
Pagtugtong ko ng seventeen years old, mas naging maselan na ang pinapagawa nila. Tanda ko pa, September one, two thousand fourteen, kasi kakatapos na ng tribute program ng K G C. Tutulog na sana ako. Pero sabi ng isang kasamang pastoral worker, magpunta daw ako sa dining area ng Bible School dahil pinapatawag ako ni Jacqueline Roy. Sabi niya, parte daw ng trabaho ng Ministry of the Pastorals na imasahe si Quiboloy. Sabi niya, special privilege daw ito dahil hindi naman daw lahat nahahawakan at nakakalapit sa anak ng Diyos. Sabi niya, huwag ko daw pagdudahan ang anuman na mangyayari sa loob ng kwarto kasama si Quiboloy, basta ibigay ko lang daw ang sarili ko. Bago ako maligo, pumunta si Jacqueline Roy sa kwarto at binigyan ako ng lotion ng pabango ng Bath and Body Works brand, ang specific Center Enchanted na paborito daw ni Quiboloy. Pagkatapos kong maligo at mag-blow dry, pumunta ako sa kwarto ni Quiboloy sa Bible School building. Pagkatok ko sa pangalawang pinto, pinagbuksan ako ni Jacqueline Roy, inakay niya ako sa may kama ni Quiboloy. Pagkaalis ni Jacqueline, sinimulan ko na ang pagmamasahe. Gising na si Quiboloy nito. Noong itutuloy ko na dapat ang pamasahe, sir, tatapusin ko lang please, tatapusin ko lang po ito, malapit na po.
Sir, uh, excuse me, sir. Sir, excuse me.
Your
Tumayo siya at umupo sa harap ko. Sinimulan niyang tanggalin ang butones ng t-shirt ko hanggang sa tuluyan niyang, sir, I'll just finish this please.
Sir, uh, yeah, yeah, for a while, for a while. Uh, let, let me, let me, let me remind you
Sub judice, Your Honor.
Sir,
that this hearing uh, is not questioning the issuance of warrant of arrest of uh, uh, Pastor Quiboloy.
yes, I'll just finish this. It has a direct connection. Please, let me finish.
Yeah, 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 yeah. But, but, but please listen to me, please, first. What the purpose of this hearing is to determine if there is really overkill in the implementation of the warrant of arrest. Yun lang man ang purpose nito. We are not, wala kami pakialam kung ano yung background, bakit nagkakaso.
Sir, sir, there is direct connection. There is direct, just let me finish, Mister Chairman.
Okay, go ahead. Sige, go ahead.
If I may, Your Honor, I think that that is sub judice, Your Honor.
Please, please, tatapusin ko lang. You, you will have your time. You will have your time.
Sub judice, that goes into the very merits of the case.
You will have your time, Attorney Torreon.
Yes, I know that, Your Honor, but that is improper.
This is part of the transcript of the Senate.
That is improper.
Order, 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 order.
This is my speech. You cannot tell me what is improper.
Yeah.
This is my right.
Yeah, order, order, order. Uh, I, I am the chairman. Please uh, listen to me. Uh, let us have an orderly uh, conduct of hearing. So please, ka, sir, kaya kaya kita sinabihan, the purpose of this hearing is to determine kung to indeed merong overkill yung implementation ng warrant of arrest. We are not, hindi natin tina-tackle dito kung ano background, bakit nagkakaroon ng warrant.
Sir, sir, may direct connection po, sir. If you let me finish.
Yes, alam ko, alam ko, going to connect, but I'm just reminding you, and I, I don't want to dis- deprive you of your uh, uh, opening statement. You can continue, but uh, pakinggan mo muna yung sinasabi ko na the very purpose of this is to determine if there is overkill. That's all.
Thank you.
That's all.
Thank you, Mister Chairman.
You, you can continue. You can continue.
Yeah. Tatapusin ko lang po ito. Anyway, this is part of the record of the Senate. Wala akong iniimbento. Lahat po ito ay galing din dito to.
Noong itutuloy na ko na dapat ang pagmamasahe, tumayo siya at umupo sa harap ko. Sinimulan niyang tanggalin ang butones ng t-shirt ko hanggang natuluyan niyang tinanggal ang buong t-shirt ko. Noong nakahiga na ako, pumaibabaw sa akin si Quiboloy. Gusto kong sumigaw ng tulong at tanungin kung ano ang ginagawa niya. Pero naalala ko na bawal akong mag-question. Nanginginig na ang katawan ko sa takot at nakatitig lang ako sa kisame. Pinipigilan ko na ang mga luha ko dahil sobra akong nagulat at walang magawa. Pagkatapos ay tuluyan na akong pinagsamantalahan ni Apollo Quiboloy. Noong siya ay natapos na, pumunta ako sa C R. Tulala pa rin ako. Nakatitig lang sa kisame. At dito nagsimula akong umiyak.
Point of order, Your Honor. I think this is much.
Nais ko lang bigla, bigyang diin na minor pa ako noong nangyari ang mga ito.
Point of order.
Bakit ko sinasabi ito? Pakinggan natin ang akusasyon. Kung hindi totoo ito, okay, may karapatan siya sabihin niya hindi totoo. Pero kung totoo ito, dapat lamang siyang managot sa batas. At dapat lamang gawin namin ang katungkulan namin. Alam kong binababoy ako, okay lang yun. Pero huwag baboyin ang bata nito. Yun lang po, yun lang po, Mister Chair.
Order, order, order. For the record, the chair would like to express that yung lahat na sinabi ni Secretary Abalos were taken up in the previous hearing of the other committee. So that was already uh, recorded in the Senate. So, tapos ka na, sir? Okay na, sir?
Hindi pa ho eh.
Ha?
May sasabihin yata si ano, ayaw niya akong patapusin eh.
Your Honor, um, the point of order being that I think uh, uh, Secretary Abalos is a lawyer. That is actually sub judice, Your Honor. It is precisely the subject now of uh, court trial before R T C Quezon City as well as R T C Pasig City. To quote directly from the declarations of an alleged complainant, Your Honor, would be delving into the merits of the case, which is no longer the issue in this case, because the issue in this case is whether or not there was excessive force in the implementation of the warrant of arrest. We are not into looking as to whether or not the allegations of one alias Amanda was true or not. That is subject within the jurisdiction of the court, because those cases have already been discussed and dismissed by the um, um, City Prosecution's Office of Davao City, and um, that has been pending before the Department of Justice for four years. Well, it was resolved, and our motion for reconsideration now, Your Honor, is still pending before the D O J, even if warrants of arrest have already been issued against my client. So it would be unfair, Your Honor, to quote direct from the allegations in the affidavits because that is sub judice, Your Honor.
Mister Correct, uh, Uh, Mister Mister Chairman, please.
And, uh, and Attorney Abalos knows that.
Sana nakikinig.
Uh, for a while, uh, for a while, uh, Secretary Abalos. The chair rules that This committee is focused on investigating the subject at hand, which is the over alleged overkill in the implementation of the warrant of arrest. So please, if uh, uh, I am asking Secretary Abalos if those uh, issues that you are pointing is not uh, connected to the investigation, please refrain from doing so.
Uh, Mister Chair, I, okay.
Yes, go ahead.
I, I'm, I'm sorry for, for my voice, okay. Sana nakikinig lang, Mister Chair, si Attorney Torreon sa sinabi ko. Hindi ko sinasabing guilty ang kanyang kliyente. Klaro naman ang sinabi ko, he is deemed to be innocent until his guilt is proven. At ito po'y nasa korte ngayon. Kaya nga sinabi ko, mas mabuti sumuko na siya, magpakita na siya, at siya rin nagsasabi, nasa hearing ito para maklaro lahat. Because these are very serious allegations. And it's already people of the Philippines, may warrant, hindi ba, Attorney Torreon? May warrant. Oh, may warrant.
Sir, if I may,
Please, uh, please, uh, order, order. Please, uh, walang uh, personal na confrontation dito. Please address all your lahat ng sasabihin ninyo, i-address nyo sa chairman and not to each other.
if I may, Your Honor, if I may.
Yes.
Um, <clears throat> the problem with the statements of Secretary Abalos, he being a lawyer, is that he quoted verbatim the allegations in the affidavit complaint, which is now actually on trial before two courts, Your Honor. So that is clearly improper because the issue in this case is not the validity, the truthfulness, veracity of the contents of the affidavit complaint. What we are talking here is whether or not the use of force employed by the P N P in the service of such warrant was excessive. So therefore, to quote verbatim the allegations in the affidavit complaint, I think Attorney Abalos knows that it is improper in a Senate proceeding. That is proper during the trial of the case, Your Honor.
Uh,
And that is also unfair on the part of Pastor Apollo C. Quiboloy, who cannot, uh, who cannot actually also state his portion. The fact that it, the, even the date, September first of twenty fourteen, was not even the tribute to, to the king. It was actually August twenty-ninth, twenty fourteen, and that in itself is untruthful. And the fact that he was al-, she was allegedly forced, uh, we could not say here that his fa-, her father was in fact present during that time, and she, he did not even, uh, uh, she did not even report that to his father or to her father, Your Honor. All of these matters, Your Honor, the merits of the case, specifically the actual allegations in the affidavit complaint, should not be stated because those are uncalled for and are not covered by the investigation in the, uh, of the Senate, Your Honor. That is uh, uh, ordinary rules of fairness.
Mister Chair, may I comment?
Let, let, let him finish.
No, no, no. I will just, I will just,
Secretary Abalos, let, let him finish. You have your time.
Ordinary rules of fairness and decency require that, Your Honor.
Mister Chair, may I?
Okay, uh, you can respond, uh, Secretary Abalos.
Mister Chair, sana nakikinig lang siya, no? I mean, lahat naman tayo may tenga at naka-record to. Klarong-klaro sinabi ko, hindi ko sinite yung nasa kaso. Ang sinite ko yung dito sa Senado mismo. Dito yung hearing ni Senator Hontiveros ang sinite ko. Kaya nga yung sinasabi niya akusasyon, sana sumuko na. Sabihin mo sa kliyente mo, sumuko na, Mister Chair. Uh, please, I'm just asking you as an officer of the court para maklaro, precisely so that we can hear his side.
With due respect, Your Honor.
Uh, uh, before you you respond, uh, Attorney Torreon, I would like to say na yung uh, sinasabi ninyo is uh, you may claim it as relevant to the issue at hand, but it is not germane to the investigation that we are conducting right now. So it has already been uh, recorded in the Senate hearings. So I think th- there's no there's no use of uh, uh, for, for for this investigation.
Um,
Uh, it's not uh, germane already.
Mister Chair, if I might finish kasi hindi ko pinatapos eh, kaya hindi pa ako tapos kanina eh.
Yes, go ahead.
Tatapusin ko lang. Pabayaan yung tapusin ko bakit ito may relasyon. Okay.
Okay, go ahead.
Bakit ito may relasyon? Klarong-klaro na huminto ang investigasyon. Huminto ang kaso. Sinasabi ni Attorney Torreon ang side ng kliyente niya, hindi tuloy masabi. Huminto ang investigasyon sa Senado. Huminto sa R T C Pasig, R T C Davao. Nagkakagulo ngayon ang pulis para hanapin siya. Hanggang ngayon, hinahanap po siya. Ngayon, hinahanap ito, sasabihin natin, excessive force, lahat po ginagamit. Masisisi ang pulis. Pero hindi ano ng pulis, hanapin si Pastor Quiboloy, hanapin siya. My defense, Mister Chair, this has a direct correlation. Bakit? Because ang akusasyon na binasa ko calls for a direct answer. Totoo ba ito, Pastor, o hindi? Kung totoo, sige. Inosente ka. Pero kung ito hindi totoo, bilang ama, hindi dapat mangyari kung sino mang anak niya nangyari ito. Hindi dapat mangyari ito maski sa kapatid niya. Yun lang ho, hustisya lang. Dapat malaman natin ang totoo dito. Thank you, Mister Chair.
Thank you. Thank you, Secretary Abalos. You want to respond, uh, Miz uh, Cardona?
Good morning po. Good morning po sa lahat. Uh, Mister Chair, Senator Robin, sa lahat po na nandito.
Yeah, go ahead.
Maraming maraming salamat sa muling pagdinig ngayon uh, regarding po doon sa ang pinatawag itong committee na to, kung totoo bang excessive force po yung ginamit ng June ten, which even the former President P R R D said it was it would be recorded in history as a day of infamy because they attacked our compound unnecessarily using excessive force. Nagkataon lang, hindi nila nagawa yun kay Pastor, kaya they were not successful in doing so. Alam na natin po yung nangyari. Ang, pang, ang pangalawang tanong dito sa hearing na to, eh kung tama ba, legal ba yung bounty na ten million para kay Pastor na hindi pa po siya convicted sa korte. Yung binasa ng D I L G, masakit pakinggan kasi walang katotohanan. Alam namin yon. Personally, forty years kaming kasama ni Pastor. Kahit isa sa allegation na binasa ni Secretary Abalos ke dito sa Senado, ke sa korte nang galing, malicious bastos yon nang galing sa bibig niya. Sabihin ko rin, kasi nga allegation yon, walang katotohanan in behalf of the kingdom. Ang, ang ngayon, sa korte, pwede babalikan natin. Although bastos nga si Senator Abalos sa sinabi niya, kasi kinote niya yon, dito sa committee, hindi naman kasali, malicious nga, pwede po balikan natin kung excessive ba yung force na ginamit nung June ten, kasi nandito yung ground commanders, at kung legal ba ang pagpatong ng ten million pesos sa ulat. Sinabi pa ni Secretary Abalos na wala siyang nahawakang pera, meron lang daw tumulong. Di ba ang tanong namin noon, sino itong private citizen na tumulong para mahuli si Pastor? May galit ba siya kay Pastor? Meron ba siyang, gusto ba niyang kunin si Pastor at patayin si Pastor? Kasi when you put the bounty of ten million pesos sa ulo ng isang tao na hindi convicted na kahit anumang korte dito sa ating, dito sa pamahalaan o dito sa ating bansa, Lab- Yun nga, mas mas masahol pa siya sa pinaka pinakamasahol na terorista at killer dito sa bansa. And Pastor Pastor Quiboloy, hindi pa siya convicted. Di ba sinabi na namin balik-balik kay Pastor, meron na nakikialam na Amerika. O yan, sinabi din ni um, Secretary Abalos na conspiracy. Sa Amerika nanggaling yung korte, yung kaso, dinala dito sa Pilipinas. Kaya lang naman ang, pang- ang sabi lang talaga ni Pastor, haharapin niya ito. Haharapin niya kahit saang korte, haharapin ni Pastor. Gustong gusto ni Pastor Quiboloy, harapin itong kasong to para matapos ng kasinungalingan. Al- alam, kilala namin si Amanda, nakakahiyaman, babae siya, pinotektahan namin siya para hindi siya mapahiya sa mga allegations niya. Pero ganito kabastos itong dito sa Senado, tapos gaganon nila aming pastor.
Please, uh, uh, down your voice.
So sir, oh, kasi ganun din si Abalos.
Tone down your voice.
So sir ha, balikan natin yung excessive ba, nandito yung ground commanders.
Mister Mister Chair?
Gusto lang po namin matapos yun.
Yeah, b- b- yeah. Before I recognize Secretary